Natin, related po yung kulam sa'yo. Pero tinanggal na natin. Ang iano natin yung mga nakatira dyan sa bahay na to. Pakita mo yung bahay na malaki.
Tapos yung dito po meron din.
Meron din po. Kaya yung asenso, ano-ano natin, papasok dito na.
Tapos an ano din po naman sa taas po ay papasok.
Basta bagang-baga. Opo, opo. Kaya lang, ang iano ko na po, hindi na ako papasok kasi magpiperimeter ako. Basta po akong bahala.
Opo, opo.
Kasi yung pagpunta nyo sa akin dito, eh, lulubos-lubosin ko naman yung ano natin na.
Opo, opo.
Ito po yun sa mga demonyo na niya dyan, tsaka babaeng nakaitim, tsaka yung tiyanak. No, dito po. Tignan nyo po ha.
Pwedeng mag-video, sir? Pwedeng mag-video?
Sige po, sige po. Ito po ha. Mm. Ayan lang sir ha. Ayan lang. Wala kang sakit doktor ma'am. Huwag ka nang pumunta. Hindi, nakikita ko po. Wala kang sakit doktor. Huwag ka nang pumunta na. Ito pa, sakit doktor, pikit. Ah. Wala. Ah. Ito pa yung mga demonyo.
Ouch!
Oh, di ko pa yun yan. Tingnan nyo sir ha. Oh. Tingnan mo, sir, tingnan mo ha. Oh. Dalawang daliri. Ma'am? Oh, iigpitan ko po ha. Mm. Sir, tingnan mo. Mm. Wala. Oh, tingnan mo sir. Oh. Tingnan niyo Maggie. Mm. Wala. O bakit dito? Ayan na po.
Ouch!
Hindi ko pa po inaano yan. Yan po yung mga nakatira dito. So, ang gagawin natin, naalisin na natin ha. Sa Torah Repo, Teneta Pararotas. Sino mang mga namamahay dito sa bahay na to, mag-usap tayo sa Espiritu ng Diyos. Diyos sa lahat, Diyos na nakatakutan sa impyerno. Asa Diyos sa Das Kamara Elohe sa Batay Eloya ba? Ela Aom. Po! Umalis kayo dito ha? Umalis kayo rito. Ha, demonyo? Ha? Ba't ba naninirahan kayo dyan? Gusto nyo? Gusto nyo? O bakit nandiyan dyan kayo? Ha? Masakit. Umalis kayo lahat dyan ha? Ha? O pagpapatayin ko kayo ha? Matagal na ba kayo nakatira dyan? Matagal na? Matagal na. O, lahat kayo umalis dyan ha? Pagpapatayin ko kayo dyan. Ba't nagagalit ka? Ha? Hmm, hindi. Tingnan niyo po yung mukha sir oh. Ba't nagagalit ka? Ha? Hmm, tingnan niyo. Demonyo po yan. Ang haba ng sungay oh. Ang haba ng sungay mo ah. Hmm, gagalit po.
Hindi! Hindi!
Tingnan niyo. Bakit nagagalit ka? Ha?
Hindi!
Sino malakas sa atin? Sino? Ha, demonyo? Sino?
Hindi! Alis na!
Ah, aalis na kayo.
Opo!
Hindi, pagpapatayin ko kayo. Pag alis nyo, babalik na kayo kagad dyan eh. Ha? Ha? Marami kayo, marami oh. Ang dami nyo. Tama? Hmm?
Bakit yung ano, yung mga tiyanak nandyan, kasama niya? Kasama niyo? Pito tiyanak naman yan, sir. Pito. Mm. O ngayon, nag-iikutan na kayo. Nagtatakbo na yung kasama niyo. Ha? Paano yan? Nahuli kita. Ha? Bibigyan niyo ba ang sakit yung mga tao dito? Hindi. Ano lang? Pahirapan. Ha? Opo. Sagot na maayos. Papahirapan lang. Okay. Ngayon, kilala mo ako? Ah, hindi. Hindi. Eh, buti pa sila, kilala ako, oh. Sila tumawag sa akin para pumunta rito. Ah. O, alisin mo nilagay mo sa babaeng ito. Dalawang kamay, dalawang kamay. Susunod ka sa akin, ha? Sir, tingnan mo yan ako. Tingnan mo. Ayun. Oh, puh! Hindi ko pinano yan. Ma'am, tingnan mo, ma'am. Oh. Marami pala kayo. Tama! Mm. Puh! Hindi ko pinano yan, oh. Oh, sige, sige. Tanggalin mo lahat yan. Mamaya na yan. Sige, tanggalin mo lahat nilagay mo. Uulitin ko. Bibigyan mo silang sakit. Ha? Tatakutin. Tata hindi na. Hindi. Ang tanong ko, bibigyan mo silang sakit una. Nung una. Ha? Ha? Sagot na maayos lang. Opo. O, papatayin ko kayong lahat, ha? Hindi na kayo pwedeng tumira dyan, ha? Sa bahay na yan. Ha? Panginoon kong Hesus, sa aking mandakila, humingi ako ng basbas sa'yo, na patayin ko ang mga demonyo na naninirahan sa bahay na to. San Ifratri, Akmek, Adal! Pangalan nito? Pangalan nito?
Charlotte.
Ha?
Charlotte.
Pangalan ni Jesus, Charlotte, balik sa katawan mo. Ate, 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 ate. Ate, inom ka. Ate, inom, inom, inom. Sige, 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 inom. Ate, ulitin ko lang ha. Simula inipitan kita. Alam mo mga sinabi mo. O hindi po ha. May video naman. Pwede niyo ipakita sa kanya, no? Sige, pahinga lang po. Ah, ito po yung bahay na to. Pakita ko lang po sa inyo mga ka-idol, no? Ayan po, laki ng bahay, oh. Hanggang dito. Dito, be. Ayan po, ganyang kalaki. Tinitirahan po ng mga engkanto. At may babae pa ako nakita, at saka mga ano, mga duwending itim. Tsaka umiikot-ikot po yung mga tiyanak. Kaya yun, no, napapasok natin dun sa babae. Explain ko lang, yung sa lalaki po, kinakanaw talaga ng mangko. Ngayon related po yung kulam dun sa babae. Kaya ang ginawa ko, ginawa natin na iniipitan natin yung lalaki. Ngayon yung sa babae naman po, yan yung mga nakatira dito at pinatay na natin. Ah, uh, shoutout kay Yeshua Masiya, kay Uh, Melo Ligario, kay Apo Rap, Apo Ken, Apo Mau, Apo Marvin, mga team Apo po ito. Uh, maraming salamat sa mga sumusuporta. Sana po patuloy pa po tayong uh, tulungan nyo ako na ma makilala pa po ako nang sa ganun marami po tayong matulungan. Muli akong ang Apo Chalyn, Apo Eric, magandang hapon. Boom!